Yo, what's up mga kaharod? Mega love shoutout. Welcome sa aking channel. Dito po tayo ngayon sa probinsya at uh, tayo po ay may gagawin ngayon at uh, ang ating pong gagawin ngayon ay kakaiba naman at ito po ay made of nipa hut. Tayo po ay may bububungan na kulungan ng manok. Tingnan nyo guys, ito po ang aking uh, bububungan ngayon. At uh, siguro naman alam nyo ito guys kung ano ito. Yan ang ating pawid or nipa. Ayan. Yan po ay ating ikakabit dito sa uh, maliit na kulungan ng manok na ito yan guys. At uh, diyan ko po siya lalagyan ng bubong. At uh, siyempre bago tayo maglagay ng bubong, yan pong mga kawayan na yan, yan po, dyan po natin itatali yung uh, pawid. At siyempre doon tayo mag-uumpisa sa ibaba. Paakyat po yan. Yan. Sa totoo lang ngayon mga kahardot, dapat yung slope nito ay medyo ma-slope ito, medyo tarik. Ngayon, uh, itataas ko na lamang ito para medyo maging tarik siya. Kasi pagka kunti lang ang slope niyan, may posibilidad na pag umulan, papasok din ang tubig. Kaya ang pag naglalagay po ng nipa hut, ay siyempre, ganyan, o, kung makikita nyo, ganyan ang tarik niyan. Yan, matarik. O, kita nyo guys, matarik yan, o, mga nipa hut yan, yan, mga bubong na yan, made of nipa hut yan. Sobrang tarik niya para yung ulan niya, the place. Kaya itong ginawa ko itong guys, medyo medyo ano to, medyo itataas ko itong parting ito para naka-slope din siya ganun. Yan po. Ayan, at uh, tingnan nyo guys kung ang aking gagawin dito sa kung paano ko ikakabit itong nipa hut na ito. Uh, sabi ko nga, first time ko lang na magkabit ng ganito, pero kaya po nating pag-aralan yan. Simpleng trabaho, kayang-kaya natin gawin yan dahil tayo naman ay sanay sa mga tali-tali, tali-tali lang po ang ilalagay ko nga na nakatali lang, puro itatali lang natin yan. At sige, ah, umpisahan na natin ang ating trabaho. Okay? Ayan guys, gagamitan po natin ng straw. Yung mga kawayan na yan, straw po ang gagamitin natin yan. Tatali ko muna po yan bago ko ilagay ang pawid. Ayan guys.
Lalagyan na natin.
Hey, ayan tayong tubig guys. Ayan na guys, oh. Nakapaglagay na kami, oh. Ayan, nakapaglagay na ako ng ayan. Yan guys, at uh, siyempre lagyan lang natin tali ng straw. Ayan. At yan naman ay hindi natutulo dahil may isulok na tayo. Kung tumulo man yan, walang problema yan. Konti lang yan. Yan, tuloy po tayo sa panonood ng aking pagbububong dito sa aking kulungan ng manok guys. Ayan, oh. Ayan, matatapos din yan. Kaya uli, pakikita ko sa inyo. At yan nga po, natapos na yung bubong at uh, inilagay na po namin ang pintuan. Ayan, at uh, ang pinto po natin ay screen. Lalagay po natin yan ng uh, pinaka-hinges niya, pero rubber lang po ang ilalagay natin dyan. Pansamandali na uh, maghahawak sa ating pinto. Yun lamang pong rubber ng uh, goma, gulong. At makikita niyo yan mamaya. At uh, ikakabit ko ang rubber na yan at itata, ita, iipitin ko lamang para maipit at mabitbit yung pintuan guys. Kasi hindi na natin lalagyan ng hinges. At ito naman ay pang uh, madalian lang. Kung sakasakalang hindi obra, papalitan natin ng goma. Ayan guys, at uh, tuloy po tayo sa panonood. Ay, pintuan na.
Ayan guys, at uh, nailagay na natin ang napakamahiwagang pintuan. Ayan, oh, meron tayong mga kalbat yan. Oh, ayan.
Maangas.
Maangas na pinto. Ayan, tapos na, oh.
Sana uuwi ah.
Sarado na. Okay, ayan po ang palibot niyan. Hmm. Pwede na lagyan ng manok bukas yan. Bukas. Ayan guys. At nakumpleto na ang bubong. At uh, maraming maraming salamat po sa pagpanood uh, ng aking video. Ayan, tapos na. Pwede na lagyan ng manok. Bye-bye.